Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Kumusta kayo? Kumusta? So yun, uh, sa video na to is tuturo ko naman sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. Kaya sa mga gustong sumubok ano, ng pagiging content creator, sa mga gustong kumita dito sa YouTube, para sa inyo yung video na to. Dahil tuturo ko sa inyo ng step by step kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. Siyempre, dapat meron na kayong may mga Gmail account na kayo. So yon, yun lang naman kailangan natin para makapaggawa na tayo ng ating YouTube channel. Kaya make sure panoorin nyo hanggang dulo ng video na to para wala kayong makaligtaan ng mga detalye. So yun, bago tayo patuloy, no, palike muna ng video na to. Baka hindi ka ba nakalike? Dahil napakahalaga na yung like ninyo, ano, dito sa aking munting uh, channel, no? And siyempre, don't forget to subscribe. Hit na rin ang notification bell dyan sa baba para updated kayo sa tuwing mag-upload na naman tayo ng mga panibagong video. So yun, huwag natin patagalin pa, no? Umpisa na natin. Punta na tayo sa tutorial. Let's go! So yun, uh, tingnan niyo mga idol, no, dyan sa ating screen. At lalagay lang natin dyan. Sabi ko nga kanina is tuturo ko sa inyo ito ng step by step. Kaya panoorin niyo ito ng uh, hanggang dulo, no, para Uh, wala kayong makaligtaan ng mga detalye. So yun, uh, punta na tayo sa Chrome natin, sa Google Chrome. Lahat naman tayo is merong Google Chrome, no? And yun, dapat meron na tayong Gmail account yan. At dahil yon yung ating kailangan para makagawa tayo ng ating YouTube channel. So yan, tingnan nyo dyan sa screen. So pag nandito na kayo mga idol na sa Google Chrome, i-click lang nyo itong box na to. Yung tatlong tuldok dyan sa taas. Then, i-ano nyo to, i-check nyo yung, i-check nyo itong desktop site. Yan. Para lumabas yung, tapos i-search nyo dito, search nyo yung YouTube Studio. Yan. Once na, na, once na click nyo na yung YouTube Studio, ito na yung bubungad sa inyo, no? Yan. Ito na yon. At makikita nyo na dito yung inyong Gmail. Yung sa akin may profile na, no? Dahil uh, nakaabang na yan. Yan, makikita nyo may profile na. Ang gagawin na natin dito, mag-create na tayo ng YouTube channel. Nasa inyo na yan kung ano yung name channel nyo. Pwedeng uh, true name nyo or nickname nyo lang. So, nandito na tayo. Ang gagawin natin dito, punta tayo sa customization. Customization. Customize lang natin to. Yan, para uh, lalagyan na natin siya ng uh, name. Mamaya natin papalitan ng uh, lalagyan ng banner and profile picture kasi pinakamahalaga yan. So, palit, uh, lagyan muna natin ng name. May pangalan kasi ito sa akin is, siyempre, ipapangalan ko dito. Ito, ito, ito. Ito na lang. Yan. So, Ididikit ko lang yung okay. Then, okay na yan. Uh, change naman natin dito, profile picture. Dapat mga idol dito, pag mag-ano kayo, mag-create kayo ng inyong YouTube channel, is may nakabang na kayo na pang profile nyo or logo nyo or profile nyo and cover photo para hindi na kayo mahirapan. Ngayon, may nakabang na sa akin, no? Mapapansin nyo, yan. Ang ginawa ko ng YouTube channel ko, yung aking Facebook page. Para kung halimbawa may Facebook kayo, dapat yun din yung profile nyo sa inyong mga YouTube channel. Okay. So, iano ko lang to. Yan, maglalagay na tayo ng profile. So, okay na to. Iano ko na to. Save. Save natin. Ah, done. Okay, di ba? Napakaganda na. Utay-utay ng gumaganda yung ating YouTube channel. So, dito naman tayo sa banner. Yan. Ito yung importante mga idol, no, na meron kayong uh, gawa na. Dahil mahirap maglagay dito ng cover photo ng uh, iba yung size kasi maliit lang ang size nito. So, kuha tayo ng yung ating ginawa na rin. So, ito, kung mapapansin nyo, ganun lang siya kaliit. Di ba? Kung mapapansin nyo, maliit lang siya, hindi katulad sa Facebook page na malaki. Then, done na natin. Yan, yan lang yung makikita sa ano natin, pagka pag, pagka cellphone, yung gagamitin natin, yun lang makikita. Pero pag sa computer, kita hanggang dyan sa gilid or sa laptop. Then, done na natin yan. Okay. Ibig sabihin, nakapag-create na tayo dito ng ating YouTube channel, eh, ano natin, save na natin, publish natin. Yan, ganun lang, ganun lang kadali. Abang-abang lang kayo dito mga idol dahil tuturo ko sa inyo naman sa susunod na video natin kung paano mag gumawa ng logo. Katulad na sa akin sariling logo, no? And yung ating cover photo. Pero itong logo ko mga idol is siyempre ano to, ah, ah, pinagawa natin to. Kaya medyo mapapansin nyo, ah, maganda yung pagka-logo natin. Pero madali lang gumawa, yung simpleng ano lang, logo lang na pwede natin gawin sa Canva, saka yung ating, pero itong ano mga idol, yung aking banner is ginawa ko lang ito sa Canva. Napakadali lang doon. Kaya tuturo ko din sa inyo yan sa susunod nating video. So yun, meron na tayong uh, YouTube channel. So i-click na natin yung ating profile. Tingnan natin yung ating hitsura ng ating YouTube channel. So madadirect tayo sa YouTube. At ang gagawin lang natin dito is mag-upload na tayo.
So yan, di ba? Mapapansin nyo? Meron na tayong, ito yung sinasabi ko sa inyo, may size yung cover photo nila, yung pinakang banner natin, di ba? Yan yan. So ito na yung profile. Then, ang kailangan na lang natin dito is uh, mag-upload na ng ating uh, video. So balik tayo dun sa ano natin kanina sa YouTube Studio dahil meron pa tayo ditong papalitan. Katulad nitong ating pinakang link niya kasi iba pa rin yung pangalan. Kasi ito yung YouTube channel ko na uh, luma, no, na pinalitan ko lang ng pangalan. So kailangan ng ang ilalagay din natin is yung katulad ng ating name sa ating profile. Okay, tingnan natin kung naka-check ba. Hindi nag-check yung ano. Is tingnan natin kung okay ito. Kailangan may check. Kung yun, may check na. Ibig sabihin, okay siya. Ito yung pinakamaganda kasi pagka gagawa kayo dito ng YouTube channel is sa laptop or sa computer. Kasi pagka medyo hassle sa cellphone, maliit kasi. Yan, okay na yan. Pwede din tayo maglagay dito ng sa description. Ito yung pinakamahalaga din dito mga idol, sa description. Kung ang ilalagay nyo kasi dito dapat is yung about sa inyong YouTube channel. Kung ano ba yung uh, nilalaman ng YouTube channel nyo para makita agad ng mga viewers or ni YouTube na kung tungkol saan ba yung ina-upload natin. Kaya pinakamahalaga yung description na ilalagay natin. So sa akin, hindi ko pa lalagyan, pero ma madali naman edit yan pagka mag-upload na kayo ng video. Yan, lagyan nyo lang dyan about saan yung uh, ina-upload nyo, yung niche nyo, kung ano ba yung mga ina-upload nyo para alam ng mga viewers. Kasi napaka-importante talaga yung uh, description natin. Then, may link kayo sa Facebook, pwede nyo ilagay dyan. Yung sa akin, lalagay ko din dyan yan. May nakalagay naman add link. I-edit lang natin yan para malagay natin yung link ng mga social media account natin. Then, okay na to. Tapos, i-save ko ulit, publish na lang. Dito mga idol, pagka sa computer tayo or sa, sa laptop mag-upload, Dito kayo pupunta lagi sa YouTube Studio. Yan o, kung mapapansin nyo, meron ditong uh, create. Pag-click natin yung create, yan, pipili na tayo dito. Pwede tayo mag-upload, mag-live, mag-post ng mga picture, diba? Sa, sa playlist. Yan, kumpara sa cellphone kasi ang liit, dito ka pa pupunta sa Google Chrome. Meron din naman siyang parang, kasi kaya nga nilalagay natin ano, desktop mode, desktop site para parang para din natin naka-desktop, pero ang liit pa rin niya. So, para sa computer, di ba? Hindi na tayo mag ano ng, okay na to, i-save na natin. Then punta na tayo sa channel. Di ba? Pwede na tayo dito. Pwede na tayo dito mag-upload ng video. Ganun lang kadali gumawa ng YouTube channel. Ang kagawa lang muna kayo dito ng, ng ano niyo, Gmail nyo, di ba? So, yan na, di ba? Napakaganda ng ating YouTube channel at pwede na tayo mag-upload. Pwede naman tayo mag-upload dito, yung plus na yan. Click na yung plus na yan din. Uh, yan, pipili na kayo ng mga video niyo na uh, gusto niyo i-upload. Oh, di ba? Yun lang. Ganun lang kadali. So, click natin tong ano, more about this channel. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol na kailangan lagyan natin ng description. Kasi pag inopen natin to, itong more about channel, pag inopen ng mga viewers nyo, makikita na agad kung tungkol ba saan yung mga ina-upload natin. Yan, click natin. So, mapapansin nyo, nandito yung U R L, yung link ng ating YouTube channel na pwede natin i-post, uh, uh, i-share sa mga sa Facebook page natin or sa mga friends. Pwede natin i-send yan once na nag-upload tayo. O, di ba? Okay na. Ganun lang kadali. Okay na yung ating YouTube channel. So, ito na nga, uh, kung mapapansin nyo, natapos na tayo, no, sa ating uh, tutorial, no, kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. Ganun lang kadali, ano, gumawa ng YouTube channel, basta may nakaabang na kayo na profile picture and uh, cover photo. Dahil pinakamahalaga yan, cover photo, para kita na ng, ng mga, view, mga viewers natin na talagang uh, legit yung ating YouTube channel. So yun, uh, sa susunod natin video is i-share ko rin sa inyo kung paano nga ba ma-monetize dito sa YouTube. And kung paano, kung ano yung mga requirements dito kay YouTube, no, bago um, ma-monetize at kumita. Kaya abang-abang lang kayo mga idol, mag-like na kayo sa video na to, and siyempre don't forget to subscribe, no, at i-hit nyo, i-hit nyo na rin yung notification bell para sa tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong video is mag-notify sa inyo. So yun, ah, hanggang dito lang muna yung video natin mga idol, no. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.